Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, nagpaplano ng tumakas itong uh, si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan at ng bagong kaibigan ni Tanggol sa loob ng uh, correctional, dahil nga sabi ng kanyang bagong kaibigan doon, Tanggol, kailangan na kailangan nyo nang makaalis dito or makatakas soon as possible dahil nga nanganganib ang inyong buhay dahil malaki ang patong sa inyong ulo at malamang sa malamang ay malaking tao ang nagpapatodas sa inyo dahil nga napakalaki ng patong sa inyo at kalat na kalat dito sa buong uh, selda at sa lahat ng kabilang mga selda pa ay kalat yan na malaki ang patong sa inyong ulo, kung kaya't dito na kayo mayayari, baka dito na kayo mailibing ng uh, buhay, sabi nga dito ng kaibigan nitong si Tanggol. Kaya't sabi nga dito, sandali lang at sisilipin ko at aayusin ko ang lahat-lahat kung saan nga ay tatakas sila. Pinaplano nilang tumakas ng gabing iyon. Ano kaya ang kahihinatnan ng kanilang plano? Makakatakas kaya itong uh, sila Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan at ng bago niyang naging kaibigan sa loob nga ng correctional? At dito nga ay sabi pa nga dito ni Tanggol, kung may pagkakataon na tumakas kayo ay tumakas na kayo. Sabi dito ni Tanggol sa kanyang mga kaibigan. Ngunit sabi naman ng isa kang kaibigan niya, hindi maaaring maiwan ka dahil magkakasama nga tayo dito. Kung mamamatay ka, mamamatay din kami. Yun ang sabi ng kanyang isa sa mga kanyang mga kaibigan. Kung kaya ta, nagpaplano sila. Pero ng gabing iyon ay uh, meron na naman ulit isang uh, mangyayari. Nakatakas kaya sila Tanggol or kinuha na si Tanggol para nga parusahan? At dahil sabi nga dito ni Chief Espenas ay uh, kailangan niya ng uh, patikimin itong si Tanggol nga ng kanyang uh, parusa dahil nga napakalaki nga ng uh, patong sa kanyang ulo. Ngunit sabi nga dito ni Chief ay uh, maliit pa ang tatlong milyon at tinatanong niya nga kung sino yung kausap nga ni Warden na bakit tatlong milyon ang kanyang patong at ano ba ang kasalanan nito at ano ang atraso at gaano ba ito kayaman, bigatin or malaking tao daw ba ito. Nais nga itong makausap ni uh, Chief, ngunit ayaw namang makipag-usap nga ni Olga kay Chief Espenas dahil nga kilala niya ang karakas ni uh, Chief Espenas dahil uh, malaki nga itong maningil ng uh, bayad. Kaya't kinausap nga ni Warden itong si Olga ay hindi pumayag at sinabi nga ni Warden dito kay Chief na ayaw makipag-usap ng kanyang kliyente sa kanya dahil um, Marami daw itong inaasikaso at uh, merong iniingatang pangalan kung kaya't uh, hindi na nakipag-usap si Olga kay Chief Espenas. At sabi naman dito ni Chief, gaano ba kamahal at ang presyo ng kotseng nais kong mabili? Sabi nga ganito ni uh, Chief. Sabi naman dito ng kanyang uh, isa sa mga kanyang kasama at alagad ay uh, four point seven million Chief ang halaga. Kung kaya't ay puntahan muna at kuhanin na. Ito ay ang kotseng tinatawag nila ay si Tanggol ang tinutukoy na kotseng kukuhanin na babayaran ng four point million seven para parusahan sa nagkakahalagang four point seven million ang halaga ng ipapatong sa ulo nitong ang si Tanggol. Yan ang nais na singilin nitong si uh, Chief kay Olga. At guys, ito po ang ating uh, pakaabangan dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo, na kung saan ay uh, exciting na exciting ang mga kaganapan, lalo't lalo na nga ay uh, talagang pinag-iinitan nila ang ating bidang si Tanggol dito nga sa F P J, ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat, ingat, God bless and bye-bye!